Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago pa lang welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Nararamdaman niyo po yung init na pinapasok sa loob, pinapasok niya sa loob.
Kasi ano yung ano yun?
Ha?
Ano ba yung
Yung St. Benedict po na isusuot niyo, pangontra po yun, ay bibigay ko. Kapag yun po ay uminit ng walang dahilan, yun po yung gawa ng tao. So, ang mangyayari po, meron po papel yun na kasama, dadasalin nyo. Ha? Mawawala yung init ng kwintas. Sa akin po medyo malaki, yung sa inyo medyo maliit. Ha? So, ayan yung kamay nyo. Tulad kanina, ayan siya. Oh. Kita nyo naman kung gaano kahaba, ano? So ngayon, pag huhugutin ko siya, ganito. Napakita ko yung kwintas. Ito yung guhit. Ulit, yan yung guhit. Ayan. Magkadikit yan. Kita, di ba? Magkadikit, di ba? Isasara natin. Mahaba. Pag nakasuot yung kwintas ko, magkadikit. Pag nakasuot yung kwintas ko, magkadikit po siya. Magkadikit. Isasara natin. Pag nakasuot yung kwintas, hindi na siya ganun kahaba. Ulit. Ito yung kwintas niya. Sara. Nagpapantay siya. Diba? Nakita mo, nagpantay siya, oh. Pantay. Wala yung haba niya. Ulitin ko para makita niyo. Ayan yung guhit. Pantay. Oh, pantay. Pantay. Sara. Oh. Pantay siya. Pero pag inalis natin yung kwintas, hindi natin. Oh, ayan siya. Pantay. Ang haba. So, yun po yung bisa ng kwintas. Huwag niyo pong huhubarin. Ha? Para hindi siya humaba o gumaling kayo. Ha?
Kahit naliligo siya.
Kahit naliligo, hindi po ito mangingitim. Yung ganito ni nanay hindi mangingitim. Ha?